Tila po hindi pabor etong si Senator Chiz Escudero sa posibleng legal briefing nga. Ito po ay inihahanda na ng DOJ para kay Marcos Jr. para sa possible legal options niya kung sakaling ilabas na nga ng International Criminal Court ang arrest warrant laban kay Duterte at sa iba pa. Sabi dito, this could exacerbate, mas lalo daw magpapalala sa tension between the Marcoses and the Dutertes. Hindi daw ito makakatulong para kahit papano ay maayos ang gusot. Hindi lang naman simpleng gusot ito, talagang away politika ito eh. Gustong manatili kasi pareho sa pwesto. At yung isa naman nagmamadali na agawin ang pwesto. Mas masaklap, mas malala yun. Ang ibig kong sabihin, mas gahaman sa power yung kabila. At ang tinutukoy po natin ay ang mga Duterte. Sa ganang akin, sana wala naman tayong pakialam kung ito ay hindi nakaka-apekto sa ekonomiya ng ating bansa at sa takbo ng mga sistema ng ating bansa. Wala tayong pakialam sa bangayan at away nga na itong mga Duterte at mga Marcos. Sa bandang huli talagang sila naman kasi ang magbabatakan, ang magbabangayan at maglalabasan ng kani-kanilang mga baho. Ganyan po ang mga taong sakim sa kapangyarihan. Ganyan po ang mga taong hindi-hindi papayag na bitawan ang kanilang mga pwesto at power dahil nag-i-enjoy sa mga benepisyo neto. Benepisyo na kung tutuusin, itong mga to ay sumasobra sa benepisyo na nalaan sa kanila ang kanilang kinukuha at pinakikinabangan sa ating gobyerno. Ganun po ang masaklap. Senator Chiz Escudero expresses concern that an announcement made by the DOJ nga daw para sa legal briefing could actually increase the tension between the Marcoses and the Dutertes. Sana po ang pakialaman na lang natin ay kung ano ba ang pwede nating maitulong sa ating bansa. Magtrabaho kayo dyan sa Senado at huwag kayong pumanig sa kung sino man para kahit papano ang taong bayan ay makita na ang intensyon nyo sa Senado ay magtrabaho lang talaga para sa ating bansa at hindi para sa iilan. Karamihan kasi dyan ay halatang halata, pumapanig kay ganire at ganon, kay ganito at kay ganire. Kaya halatang halata talaga na hindi kayo mga totoong senador ng taong bayan, kundi kayo ay senador ng iilan. Hindi ko nagustuhan itong pahayag na ito na Senator Chiz Escudero dahil para sa akin, magandang development na sana na kahit papano, nagpapagitna na itong nasa Malacanang tungkol sa issue nga ng ICC investigation dito sa atin. Hindi lang po natural ang Malacanang, pati ang DOJ. Na dati, itong dalawang ito, ang Malacanang at ang DOJ, talagang big no ang kanilang stand tungkol nga sa posibleng pag-aresto kay Duterte. Ibig sabihin, hindi-hindi daw sila makikipag-cooperate. Ang maganda dyan, ngayon mukhang may options na at pumapagitna na. Pero mas magandang isipin natin na kahit anong mangyari, Kung ano't ano pa man at kailangang arestuhin si Digong, abay siguro naman dapat gawin ni Marcos Jr. ang kanyang dapat gawin. Sa panahon ngayon or sa ngayon, dahil nga sa tension nila ng mga Duterte, tila mas mainam na sabihin na lang ni Marcos Jr. ang mga bagay na hindi makakasira sa kanila. Ganun na siguro ang nakikita natin ngayon. Pero ang totoo niyan, darating at darating ang panahon na dapat niyang gawin or gagawin niya ang mga dapat gawin. Lalo na pagdating nga dito sa issue na ito ng ICC. Maaaresto si Digong, maaaresto ang iba pa, at siguro hahangaan ang administrasyon ni Marcos Jr. sa buong mundo kung sakaling mangyari yan dahil nga mapapatunayan na hindi pala kayo protector ng mga kriminal. Maganda yan. Pero kung protektahan ng administrasyon at si Digong at ang iba pa, ay talagang mapapahiya na naman po tayo sa international community. Good luck.